Magagawa na kaya ni Papa Tampi yung bulaklak ng scooter? Kaya naman, ganito nga pala ang kanyang ginawa. Nagpadami nga pala siya ng mutation. Kaya pala kailangan daw ng siyam na mutation. Kaya naman, naglapag nga pala si Papa Tampi na pet na magdadagdag ng mutation. six, seven, eight, nine, oh.
Pick upin na natin! Ayun!
Ngayong araw nga pala ay Sabado. Dito nga pala ay magbabike sana kami ni Papa Tampi. Pupunta sana kami ng Rebpal. Subalit pagtingin namin sa labas ay umuulan. Kaya naman sobrang kalungkutan ko nga pala. Napakamot nga pala ako sa aking ulo. Subalit si Papa Tampi ay sobrang saya. Dahil nga pala alam natin na hindi kakayanin yun ni Papa Tampi. Kaya naman pumasok na siya sa loob upang maglaro ng Grow a Garden. Ito nga pala ay harvestin ni Papa Tampi lahat ito. Ito nga pala ay naglabas na siya ng pang-harvest. Dito nga pala tatlo lang ang mutation ng kanyang artichoke. Dito nga pala ay mapapachallenge si Papa Tampi. Kasi nga pala gusto niya magkaroon ng scooter. Dito nga pala ito pindot na siya sa letter E. Bali nga pala madami-dami ang kanyang mga harvest. Kaya naman sobrang tagtag siya dito. Dito nga pala tapos na. Kaya naman kukuha niya yung reclaimer. Subalit nga pala ito ay isa na lang. Kaya nga pala ito gagamitin ni Papa Tampi dahil sayang ang sugar apple. Dahil nga pala sobrang daming sugar apple ang tinanim ni Papa Tampi dito. Akala nga pala ni Papa Tampi tumubo ang burning boy. Ay nga pala ang followers niya nandito. Naparak nga pala dito si Papa Tampi. Kaya naman nagpatuloy na din si Papa Tampi mag-shovel ang sugar apple. Dito nga pala alam ko nalulungkot siya. Dahil nga pala mahirap din makuha ang sugar apple. Dito nga pala okay na at malinis na. Dito nga pala ang natira lang dito ay artichoke. Pumunta na nga pala si Papa Tampi sa craft upang mag-craft ng mutation spray. Meron nga pala siya dito ang napansin. May nakita nga pala dito si Papa Tampi na madaming artichoke. Kaya naman sobrang saya niya. Meron nga pala dito sobrang laki. Kaya naman mas lalong ginanahan si Papa Tampi.
Wow mga katampi, tingnan nyo! Ayan na! Testing dito! Nice! Ayun!
Ay, sabi sa'yo eh.
Wow! Wow! Wow!
Parang motor eh.
Isa pa nga. Sumib lang. Grabe mga katampi, napakastig talaga ng ano, scooter niya guys oh. You know, magagawa ko din yan guys. Ayan mga katampi, magagawa namin yan guys.
Kaya naman pumunta na si Papa Tampi sa garden niya. Bali nga pala, tatatlo lang ang kanyang mutation. Buti nga pala, merong mutation na siya. Subalit nga pala, hindi natamaan yung kay Papa Tampi. Kaya naman, hindi siya susuko. Dito nga pala, naglapag siya ng petal bee. Kahit papaano ay madagdagan ng mutation ng kanyang artichoke. Subalit matagal pa ito. Dito nga pala, nagpalabas na ng wind truck ang dinosaur. Subalit pagkatingin ni Papa Tampi ay wala naman. Kaya naman parang nakakalungkot ito. Tinignan nga pala ni Papa Tampi yung oras ng iba.
Ayan na! Ah! Batfield! Ano ba yan?
Dito nga pala nangyari pala ito. Napepel din pala mga pet. Dito nga pala may tornado. Subalit nasa gitna ang tornado ng Grow Garden. Kaya naman hindi matatamaan yung kay Papa Tampi.
Yun!
Buti nga pala dumating ang followers si Papa Tampi. Meron nga pala siyang dalang mutation spray. Nagulat nga pala din si Papa Tampi dahil in-spray sa kanyang artichoke. Kaya naman sobrang saya ni Papa Tampi. Hindi na nga pala siya maghihintay na matagal. Kaya naman maraming salamat sa kanya. Konti na lang mutation ang idadagdag. Di nga lang yun, nilagyan niya pa ng lightning rune. Kaya naman sobrang saya ni Papa Tampi. Dito nga pala naglapag na si Papa Tampi ng display.
Tignan mo, David. Oh. Tignan mo.
Ano di? Ah!
Boom!
Dami. Patingin! Ako na. Tingin. Boom! Tindol! Dito nga pala may bagong mutation.
Oh, huwag titigan, oy! Huwag titigan!
Buti tinitigan lang.
Uy! Huwag titigan, lagyan mutation, oy! Bulaklak yan, hindi yan uling! <laughs> Ay, hindi pinansin! Ay!
Hindi skabi, hindi skabi.
Hindi pinansin! Ano ba yan? Pick upin na kita! Lagyan natin dragonfly.
Hindi skabi. Biat. Naglapag na nga rin pala si Papa Tampi ng Dragonfly. Tapos nga pala, Scarlet Macaw ni Papa Tampi, binigyan na lang sa followers. Dahil hindi naman ito nagana.
Uy, huwag ka malis, uy!
Hindi yan, hindi yan.
Ayan na.
O, diba sabi sa'yo eh, lalapit yan.
Ayan na. Ba, ba't frozen?
Frozen niya, kasi frozen siya eh. Yung, yung isa ka naging, yung isa ka naging gold.
Hindi na siya gold.
Ay na!
Frozen, tapos gold.
Ay, ay na.
Dalawa. Is gold pati frozen. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Isa na lang!
Isa na lang!
Isa na lang!
Sa Disco B na lang, sa Disco B.
Disco B na yan, sa Disco B.
Ha, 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 ha! Hey!
Uy! Uy! Uy na!
Uy, okay na, okay na! Sakmal deck, sakmal deck.
Hindi, mas mga Disco B. Okay na guys, Disco B na lang hinihintay namin. Kailangan nakatalikod din oh. Sa puwet yata nalabas. <laughs> Oil. <laughs> Oil guys oh.
Wala lang.
Yan guys, naghihintay kami dito na magiging scooter yung bulaklak. Ayan mga tapi, waiting kami dito. Bali na yun na pala yung mutation nito. Hintayin na namin yung isa. <laughs> Disco B guys.
<laughs> Hey, lapit!
T-Rex!
Come on, baby!
Come on baby, T-Rex!
Ah!
Sigawan mo na, T-Rex! Bisa mo, huwag ka na mahiya, T-Rex! Paano yung sigaw? Paano?
Ah! Ako, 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 ako.
Yan! O, paano sa'yo?
Ah!
Ha? Yan, ganyan!
Ah!
T-Rex, ayan!
Ah! Ah!
T-Rex!
Ah!
Bisa mo!
Ah! Ah!
Uy! Oh!
Abo!
Ano yan?
Ito, butoy!
Kanina, Disco B. Ngayon, T-Rex naman.
Pwede na yun!
Okay na yun, okay na yun, guys. So, ayan mga katapi, ilan na ba tabilangin mo doon, David?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Oh, sakto na.
Okay na yan, okay na yan, no? So ayan mga katapi, okay na nga pala yung mutation nito at nakasyam na tayo ng mutation. The moment of truth ay bubuksan na natin ito mga katapi.
Burut. Bubuksan eh.
Ayun na, sasakyan na natin guys, eto na. Eto na mga katapi, subukan na natin.
Tara, tara, tara. Hello.
So ayan guys, Ang favorite na natin, pipick upin na natin guys. Ito na. Tingnan mo pick up.
Tanggalin mo muna.
Pick upin na natin. Ayun.
Fuck!
Na-pick up na natin guys. Testing, testingin na natin mga katampi.
Di yan totoo! Di yan totoo!
Hindi to totoo. Ito yun eh, no?
Hmm. Di yan totoo.
Ito na. The moment of the truth. Abay, huwag mo takpan, hoy. Dito tayo. Ayan na.
Ah!
Uy!
Ah!
Uy!
Ah!
Ay!
Ah!
Scooter! Uy!
Ura siya!
Ay! Scooter na ako!
<laughs>
Uy! Ay! Kaya guys, teka lang. Uy! Ba't di ako makalabas?
Talon ka, talon, talon, talon.
Alisin muna natin. Alisin muna natin.
Ay, pera, pera.
Teka lang! Kaya na, dito tayo.
Ano yan? Sa labas ka, sa labas yan.
Yan, dito tayo.
Skid, skid, mag-skid ka.
Skid! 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 Ayan na mga katapi! Sumasakay na ako! Ayan mga katapi, skid! Skid, paano skid dito? Skid! <laughs> Ayan, ayan.
Oh.
Ayan guys, sumasakay na ako sa scooter! Oh guys, ang galing! Ang galing guys, totoo nga! Totoo nga mga katapi! So ayan mga katapi, natapos ko na din sa wakas at maraming salamat sana ano, nag-spray ng aking prutas. Grabe guys, siya nga, totoo nga yun guys. Ayan, nagagamit ni Tampo guys. Oh.
Ah, skid, skid.
<laughs> Ah, skid daw, skid. Ayan.
Wow.
Ayan guys, ang galing!
Apa, apa. Hmm. Discover yung karot ko. <laughs> Hinabol ni Tampo eh. Ay, siya naman di ba?
Parang
Fun, fun, shoe. Fun, fun, shoe.
Ba, nag-iba ulo. Pasakay, pasakay! Pasakay!
Uy, pwede dyan sumakay, pwede yan. Wait lang, wait lang. Yan.